No.
Yung lagi daw si Daing.
Oh, lapo-lapo.
2.2.
Ay!
Yun, ayun na, tatapon na.
Kumala kay ano, ang laki ng lalagyan oh.
2.8.
Hindi naman, Nanay ko pula ang dalawa. Hayaan nyo na yung dalawang yun.
2.8. Pare. 2.8.
8.
By 6.8. Good size, good size.
Walang tulog.
Hindi, kukuha ko. Hindi ako nakahinga ngayon eh. Wala na.
Good morning! Panibagong vlog tayo mga kabonita. Ayan. Good morning. Good morning, Ma'am Susana. Alright. So, ayan. Dito naman tayo sa tabing dagat. Vlog-vlog tayo. Alright. Saan si Matepo? Wala pa si Matepo eh. Alright. Parang may dumating na. Nagtataytay na sila.
Kahaba ah. Nakuha ah.
May dumating na ba?
Nandun lang naman ako natulog sa
Meron na, yan.
Ha?
kataasan.
Ah!
Dalawang bangka na dumating.
Apa.
Bumigiswak pa yung kataasan.
Si Alfred at si Dagay dumating.
Wala, meron pa.
Meron pa darating.
Kahaba nakuha ah.
Tatlong bangka pa.
Tatlong bangka pa. May darating, may habol pa tayo.
Andare.
Kaya pwede sa plastic eh.
Ano, banagan, isda.
Tayo.
Ah, banagan. Alright. Parating na?
Dalawa.
Ha?
Yo.
Bakit?
Eh, 45 ano eh.
Nag-isda.
Ano?
Nag-isda mga yaw.
Parang pino yata yan.
Hindi, magaspang ito. Pambanagan.
Ah, para magaspang pa.
Wala.
Oo, magaspang.
Bakit?
Maganda nga magaspang gayaan.
Hindi, malapit lang naman. Diyan lang naman kami sa naik.
Banagan?
Pambanagan.
Ah,
Pag isda pa, pino-pino.
Eh,
Hanggang siya na
saan sakay?
gano'n ba yun?
Dadala lang ng banagan.
Isang sakay.
Kanapis yata niyan.
Bus.
Yung pa?
Pagdating ng bus, o na eh.
Ha?
Doon na rin ang baba sa...
Mismo dadalhan.
Malapit na sa kalsada ang pagdadala niya.
Nipis ng ano? Akala ko hindi pambanagan kasi manipis.
Pambanagan.
Ha?
Pambanagan.
Pambanagan?
Ito lang at highway, isang bahay.
Oo.
Tapos yung
Pambanagan.
may pagitan na isang bahay.
Pambanagan yan. Di ba dati ano yung makapal?
Lampas ba sa mga stoplight?
Oo, ganito lang.
Ganyan lang.
Mismo stoplight sa kanto.
Doon sa ako, ang barangay hall.
Ha?
Sa Malainin.
Hindi na pala lampas sa stoplight.
May huli naman yan.
Oh, meron.
Bago luma.
Ilan?
Bago. Di ba ang bago ito parang?
Hindi ko lang ilang piraso yaw.
Bago sumapit ng tulay.
Kanino ba yan?
Kay Alfred.
Marami. Mas marami ngayon kaysa kahapon.
Ang dami. Marami ngayon.
Mm.
Di ba tapat ng barangay hall may dapat pa kayo, pa kanan.
Oo.
Yun, doon kami.
Bukas ka na magpapay.
Bukas na.
Kuya Mel, dumaat ka.
Hindi ako.
Bye, bye. Pahinga. Walang pain.
Ah, panghalaman.
Ano naman, nilalanggam.
Hindi ako naniniwala dyan.
Nilalanggam yan sa pag, ano.
Halaman, wala pa muna itong bahay mo. Natubig.
Mga orchids yan eh.
Mm. Yan, good morning sa inyo lahat. Good morning, good morning. Ano pa yung balat ng nyog?
Tatlo pa darating ano Kuya Merno. Alright, may darating na po ng mga lumalaot ng mga nangingitang. Ayan na nga si John King, ang tatay ni ano, Mabel. At saka si Jimboy.
Yeah.
Good morning.
Good morning po.
Ayan. Vlog tayo ulit tayo sa tabing dagat, mga KaBonita. Sana po <laughs> huwag niyo sawain ang aking vlog, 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 vlog sa tabing dagat. At least kahit paano meron tayong na-upload. Ayan.
Yeah.
Nagbababaan na po ang mga nag-uusong. Okay, alright. Kain na po. Tayo ipaghahanap buhay muna dito.
Yeah.
Sige, alright.
Yeah.
Baka dito may ano, tita, punta ka. Agawan ka ng iba. Ayan na, nagbababa na po ang mga nag-uusong. Oh, dami oh. Tumpukan sa baba. Oh. Ayan, si Bukol. Ano?
Ayaw po na yan.
May kawayan dun oh. <laughs> Kawayan.
Ito na po, paparating na po ang aming baon na baon na baon na baon.
<laughs> Ayan.
Areho ang aming bangkang maganda na wala na namang huli.
<laughs> May huli yan. Aba.
Dumating na po.
Kahapon, ayan, ayun. O, tamo, may huli.
Hila, parte.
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 Oh, okay. Hila, hila, hila.
Parte, parte.
Oh. Oh, ayan, ang isda, oh.
Ari na po ang isda.
Ilan?
Hila-hila.
Para.
Wala na ho kaming pausong. Wala na ho rin ibang isda.
<laughs>
Wala nang uusong, walang isda.
Oo nga. Pag walang usong, walang isda.
Ayan na, tama na hanggang dyan. Ubos na ang isda nyo.
Ang na din ang pamigay.
Ubos na ho ang isda.
Ayun, huli.
Walang huli.
Oh, sira kuya Fred, sira.
Oh.
Tama na ang isa, wala nang huli.
Dili. Oh, yan, bibili yata siya na. Bibili ka ba?
Ang huli ah. Ubos na ho ang isda.
Ay, nako. Ayun.
Sagukuan.
Oo nga.
Ano po? Ha? Video mo. Bukas ay wala na ulit uusong, wala nang huli.
Yan, sarap.
Ito sa Marila to ko lang.
Lamesa na eh. Pero, titignan pa. Nasaan ba ano?
Hindi Marila to.
Nasaan ba battery mo, are? Yun ang mga ganun, oh.
Double tap mo. Hindi na.
Ah, dadalhin pala sa bayan. Ni, ano, ni Lanlan.
Doon ba dadalhin ni Parlalan?
Yan, yan, dire.
Sa Bailin ba?
Ano, kukulagayan. Tago mo
Yan, batiya dyan, oh. Ayun lang ba ang marilat mo?
Aray! Pautang mo na 500.
Eh, lalaki pala ako nito.
Pautang muna.
Ayan ang mga nakakuha ng tabo dyan kanina, ha, baka humingi pa.
Sarap, oh.
Ah, tita.
Yun, marilat.
Ba, kula po, ganda.
Ano na?
Ano, itangas lawin sila.
May kisis yan.
Sa patangas lawin.
Hindi na mapapaikot. Dapat talaga pag-utang ang dito.
Para mga laman ng kulapo kayo sa bibig. Ano ito? Pastubong kayo. Hindi ng panalo.
May utang ba naman? Ah, bakit pa na natatalo?
Wala ko ng utang. May utang din ako eh. Wala nga ako.
Kinain ng pisugo.
Wala na.
Yung marilet.
O din ni Kuya. Ang kailangan din ni Kuya lang yan.
Ay, putang ina. Order nilang lang yan.
Hindi na yung order. May bigay lang yun.
Galing sa dalam sa ano sa galing sa baili.
Mamaya pala to.
Kadilim naman, hindi makita ang ano.
Hindi na makita ang beauty ng isda.
Meron naman sa dagat na. Sabi ba, may talakito.
Hindi na makita ang beauty ng isda.
Maya-maya.
Wala pa. Wala pa. Hirap pala ang eh.
Maya daw.
Bagsik mo ah, puro maya-maya gusto mo eh.
Maya-maya ang marilat. Sama mo sa maya-maya.
Para sa baba dadalhin niya, bayline.
Wala na kita.
Hindi pa nga nakakain. Susubukan.
Yo, talingan. Labo mo. Pare mo muna ako limanda. Walang pera pera ko pare.
Talakitok.
Ilan ba ito? Dalawa? Isa.
Ha? Alin? Ah.
Wala pa, 2.8
Ay, pa yung Marilat eh, oh.
Hindi, sa lola mo yun.
Ay, pa Marilat eh. Ilalim tayo.
Yan mo na, binod eh.
Kanina ba yun?
Apat. Dagdagi pa, baka makakahiling yung kaunti yun.
Apat!
Baba dyan tulog ko.
Marilat at saka talakitok. Apat.
May dalawang kulapo.
Tulog, isda.
Tulog.
Dalawang
Wala po.
Malaki.
Mga to, ano to, 2 kilo.
Wala na tulog eh. Dilat.
Ako tulog. Ayun, may pulita. Ay, plastic.
Mga nasa tatlo to.
Ilang kilo daw kayo ito? Ano?
O yan, baba yan, apat.
Babayong.
Akin ang batiya. Apat.
Ari, na yun.
Pare na daw. Hindi daw dyan.
Sub ng anak ng inay.
Pala.
Oh.
Yan.
Oo, ito yung ama mo.
Na.
Lumalaki ano, ang laki na lalagyan oh.
Kulang tatlo.
Nanay ko pula ang dalawa. Hayaan nyo na yung dalawang yun.
2.8, pare. 2.8.
Oh, by 6.8.
Good size, good size.
Oo.
Oh, sige. Tapos tayo. 6.8.
Okay, labi.
Ayan, nanay, ito mamaya.
Puyat.
Puyat, puyat mulat. Meron dyan, nanay. Bulat yan. Yan, bulat yan.
Ayan.
<laughs>
Walang tulog.
Hindi, kukuha ko. Ay. Ano na? Ano na? Ka? Eh, hawak ang bata.
Wala na, wala na. Ano mo na?
Tawa.
Thank you na, thank you.
Thank you.
Ano?
Tara. Lagay mo yan, kainin mo yan. Salamat mo na.
Ano?
Salamat.
<laughs> Nagulat ako doon.
Hindi pa. Hindi,
Lakas oh.
Buhat daw ng cooler.
<laughs> Ah, buhat ba ang cooler? Ganun ba yun? Pag nagbuhat ng cooler? Yan, nagbuhat si Rara ng cooler ng asawa niya. Kaya yan, isang dakot ng kamay. Pang ano niya, pangat o pangat ano? Pangat.
Hindi po mahilig ang mga anak ko sa ano, pangat.
Ay, prito na lang.
Prito na lang po. Yan.
Ayan, naglaglagan pa. Yan ang isda ni Ranan. <laughs> May dati pa naman si Manuel.
Sabi tis-tis, nauna pa ang ano? Nauna pa ang kuha sa ano, sa kilo. Tama-tama ka na, para kasi Teresa din.
Ano ba? Sino?
Tis-tis.
Sino sinabihan?
Wala, yung mga nandoon.
Ah.
<laughs> Nauna para kumuha kayo sa benta.
Sabihan niya, lula niya naman sinasabihan niya.
Pero ang tinatama, ang inaano niyo, lola niya nakialam na isda eh.
Pero nag-iisa-isa na ng lula nila, dapat binibigyan na nila ng atensyon.
Padalaw-dalawa.
Oo.
Dapat bigyan niya masarap na isda yun, hindi isa na yun eh.
Ay, kalabas ko ba?
Ano kaya ang sinasabi ng mga ari? Saan ba mga ito nakatingin?
Yo!
Yun! Yun!
Sulo na yun oh.
Oh. Saan ba mga ito nakatingin? Meron silang tinitingnan na yan. Ano kaya yun?
Ay, wala na. Tapos naman.
Ano kaya ang tinatanaw nila sa dulo ng dagat? <laughs> Oh my goodness.
Ala naman! Parang ikaw naglilinis.
Tambak na ng tansi.
Saan ba yun?
Nagbabatak na, nagbabatak! Nagbabatak oh.
Ano ba yun? Yun ba yun? Nananaguan ba? Oh, ayan. May tinuturo si Udan. May tinuturo.
Ay, pamukpok.
Tangina, oy.
Pangarihan niya. Hindi agad man yan. Matagal pa yan.
Panghuli ang mga yan.
Sa San Diego walang ano.
Pagpalag ng puta ka na ngayon, ikaw.
Tinitingnan niya doon.
Yan na, wala bidbid.
Ah, isda? Ah, isda pala.
Ganito noon.
Ang inaano mga ito, bidbid daw.
Kinuha na sa unahan.
Oh, ang taas na yung araw, oh. Pasado na pong alas 8. Mag-alas 9 na yata. <laughs> Ayan, nag-aantay pa siya ng isda. Ah, may nakasabit na, oh. Isda. Ayan po, isda, oh. Mga nakabitin ng isda. Ah, may dumating na uli. Nandito po tayo ulit sa ano, sa Bukana para may upload natin mamaya. Ikot-ikot, iniikot ko na naman uli ang aking mahiwagang cellphone. Ayan ang mga nag-aabang, ang mga darating ng lumalaot. Oh, dami na nag-aabang, oh. Kasi kailangan nila magkaroon sila ng pang-ulam ngayong tanghali kasi mag-aalas 9 na ng umaga. Ayan. Tinanghali silang dumating ang mga lumalaot na ng mga nag-iisda. Dito na lang tayo sa tabi at na ating lalapitan na natin ng camera. Ayan, pinupog na po ang bangka na hindi pa na nauusong. Talaga naman. At kailangan talaga ang isda. Ang dami kasi nangangailangan ng isda na pang-ulam ngayong tanghali. Ayan. Magalaw yata aking kamay. Ano po? Hindi na po ako lumapit doon. Nilapit ko na po yung aking camera. Dami ano po. Dami nag-uusong oh. Nandito pa ako sa taas kaya inano ko na aking camera. Ayan. Okay, halo.
Wala akong pakaw, putang mo to, wala ako, Anghel.
Yung Marilat to, bibili kami Marilat.
Anghel ba yan ah? Oo, akit ako doon.
Bebe, bibili ka Marilat, bebe.
Oh, wow! Pupunta na ako sa taas.
Ano, cooler. Yan, puro buhangin. Sumabit pa din, nabababa naman ang bubong. Oh. Sumabit pa dito yung cooler, kaya bumaksak.
Buti mas kasama din may daan.
Oo. Hindi na nakabili ng isda. Ang lalaki ba naman? Gusto ko yung maliliit lahat ng marilat ng mga small. Kaso ay lalaki, mga big size no yun. Medyo mataas-taas na pa yung presyo nun. Pero yung mga alanganin pa ng size ng mga marilat, yung pula na malaking mata ng isda ay mga 200 lang kilo nun. Yung ganyan kalalaki na, ayan, at medyo mga 350 ho ang kilo noon. Ang hinahanap ko yun, eh wala na. So yan, natumba pa nga yung cooler doon ni Manuel. Nasagi sa bubong, nagdag. <laughs> So yan, ayan lang po ang update ko sa mga pagbablogong ito sa tabing dagat. Ayan. Kakonti ang ano, nahuli ang mga iba ng isda. Iba naman na okay naman ng mga huli. Kagaya ni Tubal, ni Buddy Tubal, ayan. Halos talaga ang dami ang huli, mga lapu-lapo, oh, mga marilat, ayan, mga marilat na mga pula ay kinuha po ni Nannan Kulog, ayan. Eh, kung hindi kinuha lahat yun, baka makakabahagi ako doon ng kalahating kilo ng marilat na ganyang kalalaki. Meron din marilat na ano doon malalaki. Ayan. Pinagsama na yung maliliit sa malalaki. Kinuha ni Lanlan Kulog. Ayan. Okay, na mga nagbabanagan, ayan, nauna dumating kasi umaga silang dumating, alas 5 pa lamang nga niya dyan na. Kaya hindi ko naabutan ng mga lumalaot ng mga nagbabanagan. Ang naabutan ko yung mga nag-iisda. Yan, sa mga ano po dyan, nanonood sa akin dyan, maraming po salamat at maraming po salamat sa mga nag-subscribe sa akin diyan. Thank you po. Ayan. Maganda pa naman ang panahon, ayan, kulimlim lang at kanina nag-aambon-ambon nga eh. May konti naman na araw-araw kasi may darating ng bagyo na naman itong sa Biyernes daw. So, usapan naman sa tabing dagat, may darating daw ng bagyo daw ha. Sana nga ay wag na <laughs> dumating ang bagyo. Pero wala tayong magagawa kasi panahon pag ganito ang kabuwanan. Ayan. Alright, ang hangin po hindi man alam kung saan. Minsan habagat, minsan amihan, nagbabago-bago, pihit-pihit yung ano, ang hihip ng hangin. Oh, alright, thank you. Salamat po sa inyo lahat.